Paano nangyari to? Paano naging suspect si Francis? May nag-frame up ba sa kanya? Sa tingin ko, si George. Si George ang kumuha ng morphine ni Francis. Alamin mo yung totoo. Mamamatay ako pag hindi nakalabas ng kulungan ng kapatid mo! Bakit ka umiiyak?
Guys. Ako po yung may kasalanan ng lahat. Nadamay lang po si Francis.
Anong ibig mo sabihin ikaw may kasalanan?
Ako po yung nagnakaw ng morphine ni Francis.
Wakas! Swelto na si ate. Hindi na ako magtatanong sa mga espiritu kung sino pumatay kay Kuya Basil.
Panginoon, maraming salamat na hindi na mawawala ng mana si George, na hindi na kami mapapatalsik dito at hindi na kami maghihirap ulit. Maraming salamat talaga.
Nay.
Nak, hindi naman siguro masamang magpasalamat ako sa Diyos, no? Pero alam mo, may isa pa tayong problema eh. Yung pesteng Vivian na yan. Sana hindi tama yung sinabi niyang titira sila dito.
Dito natitira sila Sofia?
Teka na ka. Kung si Francis ang lumason kay Basil, ibig sabihin, yung morphine ay sa kanya, yung morphine na nakita sa'yo, na tinanim sa'yo.
Ako rin po yung naglagay dun sa drawer ni George.
Ano? Anak, na-set up ka ng mga Castillo? Walang hiya talaga yung pamilya niyan. Gusto talaga nilang sirain yung pamilya natin. Mga hayop talaga sila!
Sa libing ni Basil, I want you to bring this. Sorry for doubting you.
Bakit gustong ipapatay ni Basil si George? Bakit ka niya inutusan? Bakit ka pumayag? Samantha, sumagot ka! Bakit ka pumayag sa gusto ni Basil?
Dahil nakunan niya po ng video yung nangyari sa cliff.
Anong video? Anong cliff?
Nay, aksidente ko po na naitulak si Paco sa cliff.
Ano?
Ate mo ang tumulak sa amo ko.
Tarantado ka pala eh! Ha?
Tama na!
Francis! Ikaw kung pagbintangan yung ate ko, sira ulo ka!
Nay, hindi ko sinasadya. Hindi ko po sinasadya. Pero dun sa video po parang sinadya ko. Kaya yun po yung ginagamit ngayon ni Basil ng blackmail para ipapatay sa akin si George.
I will not leak the video, pero may kapalit. Gusto kong patayin mo ang asawa ko.
Pero, Nay, hindi ko rin ginawa. Hindi ko kaya. Hindi ko kayang patayin si George. Hindi ko kaya.
Kaya mo nilason si Basil?
Nay, hindi! Hindi ako yung pumatay kay Basil. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung sino. Hindi ko alam, pero sa tingin ko yung morphine ni Francis yung ginamit nila pagpatay dun kay Basil.
Ninakaw mo yung morphine ni Francis? Dinamay mo yung kapatid mo sa gulong pinasok mo? Pinahamak mo yung kapatid mo! Ikaw ang dahilan kung bakit siya nakulong! Ikaw! Ikaw ang dahilan!
Nay, patawarin niyo. Patawarin niyo. Patawarin niyo.
Patatawarin kita pag nailabas mo na sa kulungan ng kapatid mo.